Hello eighteens! Welcome back to my channel. Olivia Rodrigo, isang Filipino-American artist na sikat sa mundo, at S B nineteen na pure-blooded Filipino ay sikat din sa mundo. Lalo na ang kanilang concert ngayon ay sold out na sold out at ang kanilang album na Pagtatag. Dalawang artist na kapwa Pilipino, may dugong Pinoy si Olivia, ay nagtagisan at nagsalpukan sa sales ng kanilang album kung magkano na at ilan na ang uh, nag-avail ng kanilang album, nag-stream at nagpa-play sa mga music online platforms sa mundo. Magiging proud to Pinoy ka na lang dahil ang S B nineteen ay gumagawa na ng pangalan sa mundo ng musika sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Marami na silang mga fans na ibang lahi, mga American at European, hindi lang mga Filipino. At si Olivia Rodrigo, alam natin na mas kilala siya dahil isa siyang Filipino-American na sumikat sa buong mundo at sa buong Amerika dahil sa kanyang talento sa paggawa ng kanta at pag-awit. At may maganda siyang boses at talento sa paggawa ng kanta. Ang kanyang album ngayon ay Guts, habang ang S B nineteen ay Pagtatag at nasa second episode na ang Pagtatag. Kaya congratulations Olivia Rodrigo at S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.